Magandang araw sa lahat. Welcome back sa ating channel. So alam ko na matagal tayong nawala sa sa scene kasi medyo medyo busy ang ating lingkod. Ngayon po ay uh, nakapag uh, lakad-lakad tayo dito ngayon sa araw na ito. So ngayon po nandito tayo sa Wellington, New Zealand. Ah, uh, unang-una po, salamat po sa management, sa housekeeping department, sa pangunguna ni uh, uh, Boss uh, Marios. Nagkaroon po tayo ng medyo magandang score at saka binigyan po tayo ng isang whole day off po. So salamat po at saka sa leadership ng ating supervisor, si Miss uh, uh, Grace. Salamat po si Madam. So ngayon po, samahan niyo po ako sa araw na ito. Maglalakad-lakad po tayo. At saka po, binabati ko po ng ating mga subscribers po sa buong universe. Happy holiday po sa inyong lahat. Sa mga subscribers natin sa Pilipinas, sa mga family ko, Merry Christmas and uh, uh, prosperous New Year sa lahat ng mga kaibigan natin. Salamat po. Ngayon, samahan niyo ako sa araw na ito. I-enjoy po natin yung day off natin ngayon for, eh, for the past uh, almost twenty-five years. Ngayon po tayo nakapag-day off. Nabigyan po tayo ng pagkakataon na makapag-day uh, off na isang araw. So guys, samahan niyo ako sa araw na ito. Maglalakad-lakad tayo at saka ma mamamasyal tayo rito sa New Zealand. Hindi tayo masyadong nagmamadali dahil po hawak po natin ang oras natin ngayon. So see you mamaya. Update ko kayo sa ating mga mga ganap dito sa araw na ito. So ito po yung uh, downtown dito. Yan. Yan po. Ito tayo dito eh. Ito po ang Lambton Quay. Yan. Yan po, makikita ninyo yung mga building dito. Ito po yung dating uh, capital po ng uh, New Zealand bago po naging capital yung Auckland. So ito po yung napaka uh, busy na uh, lugar sa parte po ng New Zealand, itong Wellington. Yan po, makikita ninyo, napaka-improved or napaka-modernized city na po ito. Ayan, kabilaan. Ito, makikita ninyo. Kung dito sa harap natin, ito yung simbolo na parang shell na malaki. Ayan o. Makikita ninyo.
Ayan tayo. So yan guys, makikita nyo. Ito, mapakita ko sa inyo. Yung parang simbolo. Ayan. Alam nyo, ramdam natin yung mga pananabik, lalo na nandito tayo sa ibang bansa, sa tuwing Pasko at saka bagong taon. Pag nakikita natin itong simbolo po ng Christmas tree malaki. Yan po. So makikita nyo sa harap. Ayan. Ayan. Ayan po, mga nagtataas ang mga building po dito. Ayan. Oh, sige. Maglalakad-lakad pa tayo, mamasyal pa tayo sa dulo.
Guys, napapagod tayo sa kakalakad. So, mag-lunch muna tayo ngayon dito.
Mga kawaders, lunch muna tayo. Gugutom tayo.
Saglit lang naman, nag, uh, recharge muna tayo. So, maglalakad, medyo napagod tayo. So, ito na po yung lunch natin ngayon. Pagkain tayo dito sa isang sikat na fast food. Kain muna tayo saglit, tapos uh, uh, patuloy tayo sa ating mga
Yeah, Tahimik ngayon ang mga ibang stores, ang grocery sarado. Alam niyo na, holiday, Pasko. Limited lang po yung mga stores na bukas. Ito mga ka-wonders, tingnan mo to. Ang ganda ng sasakyan, no? Ito, parang poste. Ayan. Ah. Diba? Ah, tawid tayo. So medyo maganda ang panahon, mainit. Hindi po mismo ang ganda ng design. Diba? Itong building na to, kung makikita niyo, yan po yung Supreme Court of New Zealand. Yan po. Yan po ang Supreme Court ng New Zealand. Ayan. Diba ang ganda?
Supreme Court po po yan ng New Zealand. Sana naman nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal sa araw na ito.